I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Yon mga pare chong. Yan, good morning po sa ating lahat. So ngayon po ay araw ng December 23. At mag morning quick dive tayo ngayon. So andito na tayo sa ating spot dito sa campsite. Dito tayo nakapana no, ng King Mac. So inagahan natin dahil season pa ngayon ng King Mac or mga pelagic, kaya napaaga yung punta natin dito. At hindi pa tayo nag-agahan. So morning quick dive lang ang gagawin natin. Pagka wala talagang isda na magpapakita sa atin ay uuwi na tayo. Dito tayo sa spot natin sa pinagpanaan ng King Mac. Ay yung bahura, may bahura dyan. Diyan tayo nakapana ng King Mac. At pana natin, diving mask, yung wet belt natin na silalim, yung fins andun. So dala natin yung ating GoPro ba. Ayan. Bahalag dali malubat. So magamit ang GoPro karon. Wala si detection tiyan. So, tara na guys. Mag-dive na tayo.
Alright guys, ayan na first attempt nating mag-ambush or mag-abang-abang ng isda na magpapakita dito sa spot na to. Ito po ay nasa mga 5 dipa or 6 na dipa ang lalim mga pare chong.
Dito ay nagmasid-masid tayo mga parechong dito sa may unahan natin or sa may uluhan natin, baka merong pelagic na dadaan. At dito mga parechong ay nagsubok tayong mag fish call or nagtawag tayo ng isda, baka merong maakit sa ating ginawang tunog sa ilalim. At since walang nagpapakita mga parechong, tayo ay umahon na lang at nagset ulit ng ambush doon sa may unahan na part. At dito naman sa part na ito mga parechong, tayo ay nakapana ng trevally or talakitok. Ito po ay hindi natin nakuha na ng video yung pagpana natin dahil yung isda po ay bigla-bigla po na dumaan sa harapan natin at timing na hindi naka-on yung cam natin kaya hindi natin na-videohan. Good size na to mga parechong, around 1 kilogram on scale. At pagkatapos natin makapana ng talakitok mga parechong ay nadagdagan pa yung huli natin, isang danggit at saka isang needlefish. Hindi lang natin nakuha na ng video dahil yung GoPro natin mga parechong ay biglaan na lang naghang, kaya hindi natin na-videohan.
Ayan mga pare Chong, tapos na po tayo mag-dive. Ito lang yung mga nadali natin. Isang trevally, isang needlefish at isang danggit. Yan, nakatira sana tayo ng King Mac or tangigi ulit. Kaya lang, hindi natin ma-approvean. Masyadong mababa yung tira natin. Siguro nasa gitna yung tira natin ng King Mac. Dito na part. Punit yung laman niya. Wala. Sayang mga pare Chong. Mas malaki sana. Siguro nasa mga 7 kilos yun or 6 kilos siguro. Mas malaki pa dun sa unang nakuha natin dito. Hindi lang natin napuruhan. Sayang mga pare. Uwi na tayo dahil umulan na. Ayan o. Lakas na ng ulan dito. Ayan, update ko kayo mamaya mga pare Chong doon sa bahay. Mga pare Chong, andito na tayo sa bahay. Dito lang nadali natin yung araw. Quick dive natin. Ayan o. Isang trevally at may danggit, may balo or needlefish. Ayan, nakapana sana tayo ng King Mac or tangigi. Around 7 kilos siguro yun or 8 to 8 kilos. Kaya lang yung pagkatama natin dito na part na tamaan natin sa mababa yung shot natin, yung placement ng shot natin. Kaya nung <clears throat> matulin yung kanyang langoy, napunit yung dito. Kaya nakawala mga pare chong. Sayang.
Ay mga pare chong, oh. Nadikitan pa tayo ng salabay or dikya. Ayan oh. Borot. Ayan. So, sa mga bagong viewers natin dyan, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-share ng video po natin at mag-subscribe na rin po. So, malaking tulong na po yung pag-like niyo ng video natin, pag-comment at pag-share at pag-subscribe niyo para makagawa tayo ng panibagong content na naman. Alright, mga pare chong. Hanggang dito lang yung video natin. At see you na lang sa ating next adventure.